Sa affidavit na ganun lang ang narinig ko. But uh, personal knowledge to you kung ano ang um, sitwasyon na ikaw sa about uh, for that matter sa Quadcom na uh, pinag-usapan, wala akong personal knowledge sa inyo, uh, Mister Chair, Your Honor.
Yun lang, gusto ko lang maklaro. So, purely hearsay yung ah, sinasabi mo. Sa narinig mo lang.
Yes, uh, Mister Chair, Your Honor.
Yun lang po. Ah, gusto ko lang iklaro. Kasi medyo iba yung narinig natin doon. Eh, nabanggit mo lang ngayon na wala kang personal na- knowledge.
Yes.
Yes or no?
Yes, uh, Mister Chair, Your Honor. Uh, stated sa affidavit ko dun at uh, uh, yung natandaan ko na through kay kuan lang, through kay uh, late Mayor Navarro. Pero sa inyo, as I've said, personal knowledge, uh, Your Honor, wala.
Okay. Salamat. Sa I A S, no? Sa